Habang maimbing pang natutulog ang mga klarisyan sa tumahubong, si Pilar ay pumapasok na sa kanyang trabaho. Maaga niyang ang agahan ng mga misyonero na mayat maya pa ay rin upang magdasal at magbing sa kasama ng mga ilang mga parokyano na araw-araw din pumupunta sa simbahan ni Enten. na iwan sa bahay nila Pilar ang kanyang mga anak na nasanay na rin sa araw-araw na schedule ng kanilang ina sa loob ng 25 taon. Lunes, Martes, Miyerkules, Webes, Piernes, Sabado at Linggo, ito ang pangkaraniwan niyang gawain na lagi niyang ginagawa sa buong buhay niya simula nang siya ay nagtrabaho sa mga Clarissians dito sa Tumahubong Ang una-una niyang pupuntahan ay ang kanyang kusina, ang kanyang opisina. Dito, buong puso at pagmamahal niyang niluluto ang mga pagkain na kanyang ihahanda para sa mga misyonero kanyang pinagsisilbihan. Napakarami na ng mga clarisians na dumaan dito sa tumahubong at marami na rin ang tumaba nang dahil sa kanyang luto, ang luto ni Nay Pilaring. Kasama na ako doon. At ito ang unang kwentong kalakbay, ang kwento ni Nay Pilaring. Sudan Tubong Sibu ang mga magulang ni Pilar, pero dito na siya lumaki sa tumahubong. Nakapangasawa si Pilar ng isang taga-buhol nung siya ay 22 taong gulang at nagkaroon sila ng limang anak. Subalit noong 2008 ng July, namatay ang kanyang asawa ng tatlong buwan pa lang ang kanilang anak. Nagsimula siyang manilbihan sa mga ng noong okay. 2000. Ang okay. ulo Dili ka maluwi sa mga palit ng brother mo uli. Nawala yung magluto. tinay mong ba na ina, ina si Ali? Kay maluwi ka. Hindi ka sa eskwilahan. Nawala yung magluto. Pugos ang tao. Huwag maahalunis. Report na ka. Report. Ah, 26 na po. Tuloy. Eh wala na. Baga ha, pura ko nakatabaho. Ano yung sugo tapo ko kaya tapo sa una ka ko sa koop sa bawo ko. Trabaho. Dugay man subot ang nasir. Dili, kuha. Yan pa rin nestor. Ayan na ka dito, dili na ka kay Landong. Sa ka Landong yun. Hindi ah. na yan niya nga. Ayan na ang din ka ang sa umaga pagkatapos niyang pakainin ang mga misyonero at maglinis sa kusina, papakainin niya na rin ang kanyang mga hayop na nasa tabi lang ng kanyang kusina. At paplanuhin na rin kung ano ang kanyang lulutuin ngayong araw na ito. Mayat maya ay pupunta na sa tiyangge upang bumili ng maisda o karne na pwedeng lutuin para sa mga misyonero. Pumupalit ko sila, kasi mukhaan ba nasa si kwala. Kaibigan ka, kilala niya lahat ng mga tindero, tindera sa Tiyangue. Ikaw ba naman, araw-araw ka nandito. eh. salamat, po ako. May nakatrabaho kong lugay. Kaya pinakasako ako, puhawa, may trabaho rin. ni payu tu dia tak tabang nenek dia oh pasal nak tu ada dia nah ayah, hai tu ayu sama saya aku nak murid lama bagi nenek nak nak uban kapoy ng uban-uban sa inyo na ha? sa ha, sama kamanaw ko muna yung musul andun ha muna siya na siyo ii po at siyo ito po ay manihapon na Kung saan oras ka mag-report dire? 4 to 6. Na. Tulog pa mataw no. Uh, uh Anak ko. Anak ko ng Hindi kasi dahil ng trabaho kaya pa ka na Hindi sa magmaling-maling. No. Maodyo. No, Maling-maling ka. Masawayan ka

Parit-parit ang Direktor. No, badi man. Nay mga buutan. Nay buutan. Napoy mag-away po nga parihanap po sa pari. Napoy kayo natunan sa mga klarisyan. Oo. No, <laughs> man sa mandaw, be. Hindi pa kasi patipat. Hindi na kalugay. Hindi mo nadyo po klarisyan lah. <laughs> bain kung dati lang siya nun ay api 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 di siya lang ni mo lagi siya sa tao gani katong mga bago lagi bitaw mga bago mga mga magkuan pala musulod sa mga advice sa ilaha ba na hindi advice na sila nga ka na alang inyong hanggitulan nga mission ipadayo na inyo kay dako kay pud nang tabang sa tradisyon binaw pulang ang pari oh ang panahon na kamo na pulang pari alang alang pud ang pulang pud tag pari say sabina karon ug ban nga masakit ginahinay ko ha Ano? Oh, say dito na sa kusina ng mga Clarician Tumanda si Nay Pilaring At mukhang hanggang sa kaya niya Patuloy niya ang pagsisilbihan Ang mga Clarician Missionaries na kanyang minamahal Oh, sixteen. <laughs> sabay kasi nati mo sa Clarice na di jud ni mo malimtan di jud ako malimtan ang pag-atiman sa mga pari And sa jud na di jud na ko malimtan mag-atiman oo sa Clarice yan uh, brother ug mapra mapari so pili ay na... oo ug oh. naabay mga bisita di jud na ko kalimtan 25 taon na sinanay, nanay nagbibigay, nagluluto ng sudan para sa mga claricians dito sa tumahobong sumisip basilan. 25 taon na pagmamahal, pag-aaruga sa aming mga misyonero. May malay, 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 Sa 25 taon ng kanyang buhay, ito ang kanyang ginagawa. Magsilbi, magluto, maghain ng sudan sa mga klarisyan. Maraming salamat na hipi sa walang sawa mo pagluluto ng sudan para sa aming lahat ng mga Claritian. Sa totoo lang, hindi lang naman kami ang mga pinapakain niya. Kasama na rin yung mga Knights of the Altar, yung mga nagbabantay at lahat ng pumunta sa kusina na naghihingi ng pagkain. Laging handa at laging may pagkain ibibigay si nanay. Ang sudan ni naipil. Isa ka sa aming mga dakilang kalakbay. Pilgrim Sobho. Kaisa sa misyon at kaisa sa pananampalataya. sa mga kristyan kay mitun mana nila din he para dili tama tintali kay daghan ba Gabi na at tapos na naman ang araw at pauwi na muli si Pilar sa kanyang bahay. Babalikan ng kanyang mga anak at pamilya na naiwan abang nagsisilbi siya sa mga Clarions.